Lahat ay may bubong na i-out ko. Ang ganda ng pula na to.
Hi, Don Ruaya.
<laughs>
O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, ano papansin nyo, may bago tayong t-shirt, no? Sponsor sa atin yan, ang Transfer It. So maraming maraming salamat, Transfer It. Alright, no? So, ayun, baka gusto nyo ng ganito mga paps, please comment down below kung nagugustuhan nyo itong logo na to. Don Ruaya Aviary. Since 2022 mga paps, no? Nag-start tayo 2022, pero actually bata pa lang ako, nag-iibon na talaga ako. Pero more on kalapate. No, ngayon nakahiligan natin mag-African, no? So tuloy-tuloy na hanggang ngayon, mag-year 2025 na, so 3 years na mga paps, no? Nag-iibon tayo. At 3 years na rin kayo sumusuporta sa atin, no? Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo mga paps. At kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, mag-subscribe ka, no, para makasali ka rin sa mga ipaparaffle natin mga paps. No? Actually, lagi naman tayo nagpaparaffle, no, especially sa bike before, no, tas namimigay din tayo ng giveaways. No, ngayon ay magpaparaffle naman tayo ng ibon. Alright, no, so kung gusto mo naman kumuha ng mga pangmalakasang ibon, alright, sa murang halaga, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? So, sa mga bago pa lang dito, hindi nakakalam ng mechanics, no, tinututukan ko ng camera yung mga cages, yung mga ibon, tapos i-screenshot ko lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? Lagi kong inuulit yan para hindi nyo makaligtaan. Yung iba kasi habang piniplay to, habang pinapanood, yung iba may ginagawa, o nakaligtaan nila yung importante sana na details, no? So alam ko, excited na kayo, no? Dahil excited na rin ako. At mga paps ha, pwedeng pwede ang umutang. Especially sa mga repeat buyer natin mga paps, no? At bawal pala, at bawal na bawal ang bogus buyer. Yung mga mangangako, no, na doon, ibabayaran ko mamaya, doon, bayaran ko bukas. Wag na wag mong bibitawan yan. Yung ibon na yan, sige na, parang di ka naman ano, gaganon-ganon yung mga paps, ang daming mga alibay. O sige ako naman, parang nahiya na ako. O sige sir, o, sure ka na ba talaga? Sure na sure na kasi gabi na eh. Bukas, pagkadating ng bukas, kahit sin wala. Yung iba naman nagsisin. Yung iba naman magre-reply pero ang tagal, sabay doon, hindi ko na lang cancel, pasensya na kasi na hospital, may biglang emergency, ang daming alibay. No, kaya please mga paps, Kung talagang interesado ka, mag-down ka. Kung interesado ka at wala ka pang down, huwag kang mangangako mga paps na babayaran ko bukas. Kasi ako nga, nahihiya nga ako na, sige, nahihiya ko naman kinasasabihin ko, sir, eh paano yan? Baka may ibang dumating, may ibang bibili, tapos ika-cancel nyo. Hindi yan, hindi yan doon. Sigurado ikaw naman, para kung hindi tao kausap. Tawa kausap. Biglang pagka mamaya bukas, biglang nag-cancel. Oh, I hope you <laughs> understand mga paps. First come, first serve. No, pwede naman kayo mag-down mga paps. Kahit magkano lang, no? Just to make sure yung assurance nyo. No, mga paps, no? So, I hope you understand. No? So, yun lang. Yala, let's go. Tingnan natin mga ibon. Ito yung mga tatlong aswang na pinagmamalaki ko sa inyo mga paps. No, dalawang Parblue tsaka isang mauve na light form. Alright? No, so actually ang dugo talaga nito pa ay may dugo pa silang dilute, no? Kasi ang parents nito ay both ay naka-split sa pale fallow tapos visual pa na dilute mga paps, no? So ito ay mga opaline, no? Opaline, pale fallow, possible dilute. No? So ito ay I think na mature na to, no? Nasa 4 to 5 months na to mga paps. No? So sa mga gusto mag project ng Opa Pale Dilute, Opa Pale Dilute na Red Factor, ito pwede ito mga paps, no? So speaking of, ay screenshot nyo na, then send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So sobrang ganda niyan mga paps, oh. No? So speaking of Project Red Factor, meron tayo dito. Ito. Yan, medyo malaki na to mga paps, no? Yung parents nito ay nabenta na natin kay Madam. No? So ito ay malaki na, nasa 4 months na rin to. No? So yeah, matured na rin to. Ganda, no? Ito yung mga green, kung original green kung tawagin mga paps ng ibang breeder. No? Ayan, Green Fisher na Project Red Factor. No, ito mga paps to. Tsaka dito, pwede mo ibanggayan. Ang project mo ay Red Factor, Pale Fallow Dilute. No? So, ito mga paps, ang gaganda, no? Oh. Murang-mura ko na lang to ibibigay only for you yan mga paps. Alright? No, so, screenshot nyo na, then send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ito naman, mga Fire Blue na Project Dun Fallow. Actually, lahat ito ay possible split Dun Fallow from back to back. Split Dun Fallow mga paps. No, na may kapatid na visual din, no, na Red Factor na Dun Fallow. Ito, may kapatid, yung parents nito may kapatid na visual Red Factor mga paps. Yung nanay may kapatid na visual Red Factor.
Ay, magaganda. Tingnan nyo yung buntot, oh. Ganda, no? Quality. Kung gusto nyo naman ng super matured na at pinagpapares na mga paps, eto, may Project Red Factor. Nakasinulat ko na nga, oh. Ito, ang ganda nito. Green tsaka double factor na violet. Kung bakit double factor? Kasi nga madiin. Yan ang double factor kung tawagin mga paps, no? So, yan. Tingnan nyo, ang ganda, oh. Oh, yun, oh. Ang ganda pa ng pagka-sable ng green mga paps na nasa likod. Yung nasa harap naman ay violet. Yan ay banded pair. No, hindi pa nag-iitlog sa akin, banded pa lang. So, malay nyo sa inyo na mag-umpisang mag-itlog mga paps. Alright, so screenshot nyo na kung magugustuhan nyo. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright. No, so Project Red Factor din to mga paps. No? Violet din tsaka green ang parisa natin dito mga paps. No, so ito ay matured na rin. No? Anytime ay mag-iitlog na rin to mga paps. No? So kung gusto niyo to, ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462 mga paps, no? Message ko sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito, quality rin to mga paps. No? No, Project Red Factor, Red Factor. Tapos dito, ito ay, ito bagong set na ito mga paps, ha? Nabenta ko na yung nakaraan. Ito naman, Opa Pale Fallow na blue. Blue light form, tsaka split PF mga paps, no? Na pastel. Light form yan. Baka yung iba nagkakamali dyan ha, na sabihin albino. Hindi yan albino mga paps, kundi light form. No, na blue. Blue yan eh. Pag pinicturan mo mga paps, nagbo-blue yan. Nagbo-blue. Yung pulang-pula yung mata niya, no? Kaya kunin nyo na mga paps. Mura ko na lang ibibigay. Ito, ganda oh, yan oh, gaganda oh. Yan mga matured na oh. Tinan nyo yung katawan oh. Oh. Tinan nyo. Ang lalaki ng katawan oh. <laughs> Kumbaga sa perso, Belgium lang. Ay oh, lalaki oh. Solid no. Grabe oh. Ayun oh, solid oh. Tingnan niyo yung ulo, namumula na oh. Pulang-pula yung ulo. Oh. Quality yan mga paps. Oh. Project Red Factor, Red Factor. Ganda no? Oh, yan. Tapos eto, Opa Pale Fallow.
Tapos possible dilute pa. Oh, yan, screenshot ko na mga paps. Ha? Ito, Project Red Factor. Ang gaganda, no? Oh. Tapos Project Dun Fallow, mga Par Blue. Ang gaganda lahat niyan. Mga paps, ha, pwede rin ang lahatan. Pag sinabing lahatan, sige, kasama ko na yung cage. Ibon, cage, perch, kainan, inuman, as in lahatan, S-box, as in lahatan. Pwedeng pwede mga paps, no? So kung ano pa inaantay nyo, you can text or call me 0953136462. Message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? Pwedeng pwede rin ang umutang mga paps. So huwag kayong mahihiya. No, ang mode of payment natin ay kahit anong bangko pwede, no, at GCash. No, so eto lang pala, disclaimer lang mga paps ha. Yung mga Project Red Factor mga paps ay by chance lang yan, no? Ibig sabihin, kahit bumili tayo ng Visual Red Factor, no, kahit bumili tayo ng Visual Red Factor, ipapares natin sa non-visual Red Factor, no, hindi, wala rin tayo assurance na magbubuga, magka-clutch o magkaanak agad ng Visual Red Factor. When we say Visual Red Factor, visual itself. Pag sinabi Red Factor, syempre pula. Yun, kaya sinasabing visual. Yun lang yun mga paps, no? Ang kinaganda na kasi nung sa atin mga paps ay may mga kamag-anak na Visual Red Factor. At least may dugo talaga. Kesa wala. No? Ulitin ko, ang pagpapalabas ng Visual Red Factor ay by chance lang. No? Kaya nga wala ring sinasabi na split red factor. No? Dahil from visual, no, eh, akala natin magbubuga kagad ng Visual Red Factor. Hindi mga paps. Possible. Diretso siya ng possible mga paps. No? So wala talagang assurance na pag bumili ka ng Visual Red Factor, eh lalabas din ng Visual Red Factor. Walang ganun mga paps. By chance lang. Ulitin ko, ang kinaganda lang kasi nung sa atin ay may mga linyadang Visual Red Factor. Yun lang naman mga paps. Meron silang kapatid na Visual Red Factor. Tapos anak yung iba rito, anak ng Visual Red Factor. Pero ganyan, oh, di ba, non-visual mga paps, no? So yun lang yun mga paps. Yung linyada natin ay meron talagang Visual Red Factor. Kaya kahit pa paano, eh may chance, no, nakakapagpalabas ng Visual Red Factor. Kaya nga by chance eh. No, so I hope you understand mga paps. No, so ito mga paps, murang-mura lang naman yung mga Project Red Factor natin. Siyempre, kung may budget ka naman, no, bumili ka ng Visual Red Factor. Mas maganda nun talaga mga paps. Actually dati, Wala pa akong visual red factor na nagkalakasan talaga ng RF nun mga paps, no? So hindi ako makatulog. Tapos nung nagkaroon ako ng RF kahit gabi na, pupunta lang ako dito sa taas, sa aviary, nakatutok lang ako sa mga ibon, nagkakape. No? So ang ganda, sarap din sa feeling nang meron kang visual red factor. Kung gusto niyo ng visual red factor, no, meron tayong half-sider. No, ito nakikita nyo sa screen. Ipapakita ko sa inyo yan, live na live yan. Dito mga paps ha, no, kaya inyong pakatutukan yan. No? Visual red factor, meron din tayong half-sider red factor. First in the world yan mga paps, no? So kung gusto nyo ng ganun, i-text o tawagan nyo lang ako sa 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.